Good day, everyone. Hope you guys are having a blessed and amazing day. At for today's video, gagawa tayo ng truffle pasta. Since super lapit na ng New Year, nag-isip ako, nag-check ako online kung ano yung masarap ihanda, yung iba naman sa ating panlasa. At ito nga, nakita ko truffle pasta. So ayan, hiwa tayo bawang sibuyas, and then chicken. Now, para sa chicken, supposedly breast part yan ha, at uncooked. <laughs> Unfortunately, kasi since hapon na or gabi na, nagluto ako, wala na ako nabilhan, nakalimutan ko eh. Now, so hiniwa-hiwa ko lang or hinimay-himay ko na lang gamit yung kamay ko para mas madali since luto naman na siya. Habang naghihiwa ako, binuksan ko na dyan yung kalan sa low heat lang para mainit na. Pwede na ako mag-saute after. Since mainit na yung lutuan, pwede na tayo mag-start mag-saute. So, instead of oil, butter yung ginamit ko para mas masarap yung sauce. So, basically, nag-saute lang naman tayo dyan. Bawang, sibuyas, and then nilagay ko na dyan yung chicken tsaka mushroom. Pinagsabay ko na lang since yung chicken naman, yung nilagay ko dyan is luto na. And then yung mushroom, since cook naman yan sa lata na, mga 2 to 3 minutes ko lang sinute. At pwede nang ihalo yung Nestle cream. After, pwede na nating ihalo yung Nestle cream. So, we have 2 Nestle cream pala dyan. So, dalawa yung ginamit natin. And this is for kalahating kilo ng pasta. Baka kasi makalimutan kong sabihin. Tapos, nag-add tayo dyan ng isang chicken cube, pampadagdag lasa. Simmer lang natin siya ng 2 to 3 minutes. Ako hindi ko na kinover pero pwede mo na may cover. So after nun, 2 to 3 minutes, pwede na natin ilagay yung white truffle sauce natin. Or white truffle oil pala. Ayan, to be exact. Sa truffle oil naman, wala naman siyang sukat. So, tansyahan lang talaga. Pag sa tingin mo okay na, tikman mo. Pag okay na sa panlasa mo, wag mo na dagdagan. Eh ako, sa case ko, hindi ako happy dun sa or satisfied sa nalasahan ko. So, nag-add pa ako ng isa pa. So, ayan, hinalo lang natin ng hinalo. Make sure na hahaluin mo siya lagi kasi baka masunog yung ilalim and yun ang iniiwasan natin, baka maging mapait. Now, after nyan, pwede ka na mag-add ng Parmesan cheese. Ako, ginawa ko, nag-add pa akong ano dyan eh, yung regular na keso, keso de bola, kasi nga, <laughs> ang dami ko palang extra. Now, tinikman ko siya uli and unfortunately, hindi pa pala ako satisfied or happy dun sa lasa. Nag-add na naman ako ng konti. At ayun, nasatisfy naman ako. So, pwede na.
Kung susukatin ko yung truffle oil na nailagay ko, mga 3 kutsara. Para to sa dalawang Nestle cream. Saktong-sakto na siya. Habang nagluluto ako, grabe, ang bango ng truffle oil. Sobrang sarap ng amoy. Yung truffle oil pala, nabili ko siya online. And naghahalaga siya ng 900 yata. Basta mga ganun, nakalimutan ko na. Medyo pricey siya pero I'm sure you will get the best value for your money kasi maraming gamitan naman. So, simmer mo lang siya for 2 to 3 minutes and then pwede na nating ihalo yung pasta. Na-soak ko na pala dyan yung pasta sa cold water with ice para mag-stop yung cooking process ni pasta at definitely maging al dente siya. Para mas masarap, di ba? Tinurn off ko na pala yung gas stove dyan para at least hindi masunog yung pasta tsaka yung sauce. After nyan, tikiman time!
So, ito na yung naluto naming truffle. Ngayon, titikman namin. Okay. Ang sarap talaga, no? Sarap. Yeah, perfect.
Hope you guys like my short video. Please don't forget to like, share, and subscribe. And also hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga latest videos ko. Have a great day! Bye!